Eto na po ang mga classmate na Mongoloid. Ah, papakilala ko ang Pentium Zero. Ayan.
Eh, ikaw, Pentium one ka lang, pre.
Pentium Zero.
May virus.
Oh, ayan. Pentium Zero. Ito, Pentium three. Pentium three. Oy. Ito. Ah, no Pentium. Ito talaga, si Tito Lubog nga pala. Pinapakilala ko ang bagong membro.
Dual core, oh.
Astig naman.
Dual core, bagong bago.
Tito Lubog.
Intel dual core.
Name? Pangalan, tanga.
Brando.
Tito Brando. Name?
Ano yung puno?
Ha? Tito pa, Tito.
Name?
Tito Bagsig, boy.
Name?
Tagal ang exposure ko. Sa kanila napatagal eh.
Oh. Ano? Huy, name.
Tito Robert Kid.
Pwede ba yung cameraman kung okay lang?
Sasayaw pa yung cameraman, oh.
Oh, come on.
Sasayaw pa yan, oh. Tito, Tito. I'm from Bara... Bilis yung ano na! Bright lights, bilis!
Awa no.
I wanna bright! I wanna bright! Talented!
Nuto nila ako, di ba?
Okay na yun. Kami naman. O, talent naman, talent, talent ni Chin.
Pang-ikot.
Chin, talent mo.
Talent nito.
Wala nga, mahirap mag-coach. Yung push up mo.
Uy, yung una, yung push up, dali. Ako hindi nahiya, ah. Push up, push up, push up, push up,
Pass, please. Pass mo na, pass.
Siya!
push up.
Abisan.
Pass.
Abisan. Uy, Diyos ko, kakaiba to, mare.
Ito naman. Dito may bigay.
Uy, may mga panyarihan ito. Uy, puta, power po, power pulangot. Ito, kapangyarihan. Mhm.
Bawal.
Ito, kapangyarihan. Uy, super kindat.
Siyaga naman, kapangyarihan araw.
Kapangyarihan.
Pangyarihan ng araw. Nice. Ulit, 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 ulit. Ulitin mo yung ginawa mo.
Ano yun?
Oh, yes.
One minute close up. Close up smile to.
Mabangis yun. Stop na.
Patay na yan.
Ito magtatapos yan eh.
Sa mata ni Pads, sa mata ni Pads.
Hindi, ito bago mag-end dyan, gaganto pa yan.
Yan na si ma'am.
Yes, ma'am. Patay. Yung ano muna, yung bagong establishment.
Ito magtatapos yung pads. Ending. Mm.